Guys! Pupunta kami sa SM Caloocan. Open siya ngayon, kaya pasyal kami doon. Baka maraming sale. Antay ko lang ang aking kaibigan at saka ang aking kapatid. Maglakad lang kami sa bukid. Malapit lang, pwede ano, lakarin lang. Marami daw tao. Kasi ano, kahapon yung blessing, tapos ngayon yung open nila. Kaya pupunta kami. Sobrang init, maglakad lang kami. Daming tao. Ang tagal, no? Saan?
We are acknowledge the arrival of Krishna at Bobby Jew. Viva Diona! Bobby Jew! SM City Caloocan! Let's give a round of applause to Chris Brown! Alright, so we
Ha? Umulan? Wala. Baha.
Papahain tayo.
Kami. Grabe ang tao. <laughs> Ay, naming ano, sale, yan lang. Ayan lang, mantika. Binili namin mantika. 275. May libreng ano. 275. Tapos, ito naman ay 338. Colgate at saka alcohol. Wala na kaming Colgate, kaya bumili ako. At saka, ano pa ito? Ah, okay, gatas. Wala na kaming gatas. Gatas nila. Ayan. Magkano nga ito ay 219. Isang pansit, dalawang Bear Brand. Yun lang ang aming nabili. Ito kay Diona. Yan lang. Grabe ang tao. Ay, grabe ang tao. Ay.
Ma, yun?
Ha?
Ma, yun?
Ano? Saan?
Yun o. Romantic.
Oh, baboy. Baboy. Tapos namin simba. Ayan, malapit na yung SM. Pasyal-pasyal naman. Kasama ang aking mga kapatid at saka pamangkin. Pasok sila sa kids zone.